So hi guys, I know nakapag-promise po ako sa inyo at sa mga followers ko over TikTok na tuturuan ko kayo kung papaano ako gumagawa ng resume ko. Napakadali lang naman po. Hindi naman po ito yung mahaba ang proseso. Kagaya dati na gagawin mo siya sa M S Word or sa Google Sheet. Ito po ngayon, um, may easiest way na. Alam ko yung iba sa inyo, alam na yung Canva. Yun po yung ginagamit ko. Yung iba naman po, hindi pa, para sa mga beginner po. Um, tara po, tuturuan ko kayo. So, ang kailangan nyo lang pong gawin is pumunta kayo sa browser nyo. Ayan. Tapos, i-type nyo Canva. Tapos, lilitaw naman po yun sa option. Ayan. I-ask kayong mag-sign up or, uh, mag-sign in kung meron na kayong account. Kagaya ko, may account na ako. Madami ho kayong pwedeng gawin dito sa Canva. Pwede kayong mag-customize ng video, social media, presentation, madami. Pero ito muna po ang ituturo ko sa inyo, yung basic na paggawa ng resume. So pag research nyo po, um, pwede kayong mag-search dito ng resume nyo at ipapakita niya po yung mga template. Ayan. Ito po yung mga sample template. Pwede nyo pong gamitin ito para makagawa kayo ng resume. Ito din po yung ginagawa ko. However, kung gusto nyo pong magamit yung full features ni Canva, i-ask niya po kayong mag-subscribe. Hindi po ito free. Okay? Kaya po ako, ang ginagamit ko lang yung free. Yung available lang na pwedeng gamitin. Kagaya ho nung mga walang crown icon sa, um, lower right. Kagaya nito. Ito pro, sabi niya. So ito, nangangailangan to ng license. Ito wala naman siya. So ito free siya. Ibig sabihin, pwede ko gamitin yung template na to. So click customize this template. I-reroute niya kayo sa panibagong window or tab. Tapos, ito na po yun. Ang kailangan nyo lang gawin, pwede nyo nang i-edit yung mga information dyan, kagaya yung picture nyo. At least po, pakatandaan natin, huwag po kayong maglalagay. One good example is ito. Okay? Um, make it a habit po pag gumagawa kayo ng resume, yung medyo professional naman pong tignan. Huwag yung ganito na naka-shades kayo. Tapos, yung name nyo, information nyo, like yung educational background nyo, profile, maglagay po kayo ng pwede yung objectives or kahit anong gusto nyong ilagay about sa experience nyo. Reference, skills, Tapos po yung work experience nyo. Editable po ito. Pwede nyo pong i-click lang, tapos pwede nyo na pong palitan yung information kung ano man po ang gusto nyong ilagay. Okay? Pwede din po kayong mag-add dito ng page sa baba kung hindi po kasya yung mga information na ilalagay nyo dyan. Marami din pong features si Canva na pwede nyong gamitin at pwede nyong i-customize yung resume nyo. Huwag lang po masyadong madaming design. Kasi baka mamaya yung makakita or magbasa, ma-focus na lang yung attention niya sa mga design. As much as possible, yung readable po yung fonts or yung text style. At saka po, huwag kayong gagamit ng super dark na color para hindi po masyadong masakit sa mata. Then, once natapos na po kayo, pwede nyo na pong i-download ito. Libre lang naman po, wala po itong bayad. So, kaya ko po kayo sinasabihan na gumawa kayo ng resume at para magmukha itong formal over Canva kasi po, pagtuturuan ko na kayong mag-apply sa mga website na ginagamit ko, hihingi po ito ng resume. At ayaw naman po natin na makita ng mga employer or let's say ng mga business owner, agency man yan, or direct man yan sa kliyente, na makikita niya yung resume niyo po ay hindi presentable. Diba po? I hope po may na-share po akong knowledge today at sana magamit niyo ito. Thank you!